Alam mo ba na kung minsan, isang libro lang ang makakapagpabago ng buhay mo? Noong dalawang libo't labing pito, may nagsabi na sa akin tungkol sa librong Rich Dad, Poor Dad. Pero inignore ko lang. Lumipas ang ilang taon, dalawang libo dalawampu't dalawa. Doon ko lang naisip na basahin ito ng seryoso. Pagdating ng dalawang libo dalawampu't tatlo, nakuha ko ang first property ko. At ngayon, meron na tayong limang pinto apartment na paupahan. Kung sineryoso ko agad noong dalawang libo labing pito ang pagbabasa, baka mas marami na akong property ngayon. Hindi ako nagsisisi. Pero ito ang advice ko. Mas maaga mong mabasa ang librong ito, mas maganda. Kaya kung gusto mong magsimula sa rental properties, basahin mo muna ito bago ka mag-umpisa. Nasa link ang libro kung saan ko siya nabili.